So, Congressman uh, Drixie Cardema, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Good evening po. Uh, just a manifestation. This is a manifestation? Yes, Chair. Okay. Please proceed. Uh, tayo dito mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayan ng Pilipino ang pagdurug niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libong-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik, Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay. Nawala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inuseteng pamilyang na ito kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondohon ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka Duterte fist pa nung buong anim na taon eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at Pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga dorugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyon Pilipino bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga dorogista. And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis, sundalo at mamayang Pilipino pati rin po sa mga natitirang resource persons na gusto mag-abogada papuntang ICC, si Attorney Maria Cristina Conti, na kanditado ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Sa NPA, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga polis, sundalo at tropa ng gobyerno. Di nyo naman kinokondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinokondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng na pagbalik ng death penalty para sa mga rapists, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurug nyo sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mr. Chair. At Thank Maganda you, Congresswoman na uh, Salamat, any, po. Mr. Chair. Bawal po pumalakpak dito kung gusto niyo pumalakpak doon kayo sa labas. Maari ba? Mr. Chair. Wala hong bastusan dito, ha? Sige, Congressman uh, Akop, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. I beg to disagree with my colleague. Kasi bata pa siya. Ako, I have given up my life for this country. The former president is only two years older than I am. But I have been fighting for this country. I was a member of the Philippine Constabulary and became a policeman after Republic Act 6975 was enacted. This statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution and maybe refer to the appropriate committee to be fair with her. She is a congressman she knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress. So I beg to disagree, Mr. Chair, na sila lang ang nakikipaglaban at marunong ikipaglaban sa kalaban. As I've said before, I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you Mr. Chair. Thank you Congressman Akop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of uh, Congressman Akop, kung merong kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi yung a-attend kayo kapag andito lang ang dating pangulo, ang, da ang ating Vice presidente. Umatend kayo. This committee hearing, this quadcom makes announcements of all its hearings. And from here on, we want to expect, we want to see you in our hearing and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano yan. Wala hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po uh, Gusto ko lamang pong liwanagin na walahong may monopoly sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan. Pare-parehas tayo nagseserbisyo eh. ba? Diba? Huwag nyo sabihin mas magaling kayo. Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami. Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo. Huwag nyo sosolohin yan. Dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez. Anyway. Mr. Chair. Uh, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Mr. Chair. Congressman Abante and then Congressman na uh, um, Senior Deputy Speaker Gonzalez. Congressman Abante. Katulad din po ni uh, Congressman Romy Ako, gusto ko rin sabihin ang ilan sa aking talambuhay. 1986, Mr. Chair, muntik nang bumagsak ang Pilipinas sa NPA. Mayroong 37,000 na armed NPA sa bansa. Merong 5 million na mass support ang NPA. That was 1986. Kinausap ko ang dating chief staff, si FBR, upang ang aming grupo ay makipag-ugnay sa CRS upang labanan namin ang NPA saan man sila naroon bilang isang religious leader, wala po kaming dalang armas. In fact, kami po ay nag ng grupo na antawag confrontational evangelism. Nang na ibig sabihin noon, habang NPA ay nag-aasik lagim sa mga bayan, kami naman ay nagtuturo ng Biblia at ng tunay na kalayaan sa bayan. Ako din po ang isa sa mga nagsuggest kay FBR nung araw na magtayo ng isang civilian force na magiging kasama ng armed forces. Naging pangulo po sa FBR. Kasama po ako doon naging kunsyal ako ng Maynila. Andiyan po sa si attorney Bebot Bellio. Alam po niya na magkasama kami sa lakas noong araw. So tama po ang sinabi ni Congressman Ako, ni Congressman Ace Barbers, na lahat po tayo nagmamahal sa bayan. Kaya nga Mr. Chair, gusto kong itanong sana dito kay Senator Terriani, si eh. If he is working for the ICC. Are you working for the ICC, Mr. Chair? Hindi po. Uh you are not. Hindi po, Mr. Chairman. But you are connected with the ICC. Opo, uh, by virtue of being the first to So, to Mr. Fight. Chair. Yes. This man who used to be a part of the armed forces that should be a patriot in this country has been conniving with the icc in this country now we would like to be have a balance here hindi po yung unfair tayo o biased tayo balance lang tayo dito hindi natin dito inaakusahan ang sinumang personalidad issues kaya nga sinasabi ko sa ating former president, hindi ko maintindihan kung bakit kinakailangan pumatay tayo ng 30,000 people sa war on drugs. Naniniwala po ako sa war on drugs, Mr. President. Suportado ko na ayaw natin ang bansang Pilipinas mahulog sa kuko ng mga drug pushers and drug lords. Ang nakakapagtaka lang Mr. Chair, kung bakit kakaunti lang ang napapatay ng mga drug lords at drug traffickers at libu libo ang napapatay ng mga drug pushers at taan-daan ang napapatay ng mga drug users. Huwag natin pag-usapan dito ang ideolohiya. Pag-usapan po natin dito kung paano natin pagagandahin ang bansang Pilipinas. Yan po ang pag-usapan natin dito, Mr. Chair. Maraming salamat po. Thank you.